So for today's video guys, ayan at pupunta tayong L T O ngayon para magpa-renew ng lisensya. At hindi ito yung ano guys, hindi ito yung talagang event. Ang event is birthday, birthday ko today. Pero bago yan, punta muna tayo L T O. Magpa-renew muna tayo ng lisensya. Medyo na late ako guys. Sana konti pa lang yung pila doon ngayon. Monday pa naman ngayon. So, parang kailan lang yung five years guys na validity ng lisensya ko. Ngayon, expired na. Kailangan ng pare, pa-renew. Kailangan pa renew guys. Gastos again. Last month eh, rehistro naman ng motor. Ngayon, rehistro ay renew ng lisensya. Pero sana wala, konti pa lang yung tao doon para matapos tayo agad. Bypass na ako guys para mabilis. Dito na tayo sa bypass guys. Sana wala siyang ulan guys. Makulimlim pa naman siya. Kaya pagkatapos ng pagkatapos ng renew ng lisensya, balitan sa Robinson guys. Para bumili ng request ni Miss na pang spaghetti, pang spaghetti daw sabi niya. Yun na lang yung handa ko guys. Request naman ni Missus D A gagawin ko. Yan at malapit na tayo guys. Yung seven thirty sabi ko na punta ko dito eh, naging alas otso na. Sarap pa naman kasi matulog kanina. At malapit na tayo. So nandito na tayo guys sa L T O Ambalatungan. Ambalatungan ba to? Ano tayo? Nagpark lang tayo guys. So may mga motor na dito. Saka marami ng pila sa loob. So update ko na lang kayo mamaya guys pagkatapos ng renew ng lisensya ko. So tapos na tayo magpa-renew ng lisensya guys. Papel pa lang yung binigay sa akin. Dahil wala pang mga plastic card. Kaya maghintay muna tayo ng mga ilang buwan siguro or weeks, ganun. Tara na guys, uh, bumili na tayo ng panghanda ko. Dahil ano lang guys, uh, spaghetti lang yung lulutuin ko mamaya. Yung request ni Missus eh. Kaya bigyan natin. Kung tutusin lang kasi sa akin eh, hindi ako naghahanda ng birthday ko.
Last year nga, hindi ako naghanda eh. Ngayon lang dahil request ni Missus Eh, alam nyo na ang pagbuntis. So buntis, pagbigyan natin yung, yung gusto nila. Kaya spaghetti request niya, spaghetti lulutuin ko. Daan muna ako ng Robinson guys para bumili ng ano, uh, lulutuin ko mamaya spaghetti. So malapit na tayo Robinson guys. Robinson's Place, Santiago City. Maganda sana pag meron yung ano guys, yung microphone ko. Wala pa kasing ano eh, yung helmet holder eh. Yung kinakabit sa helmet para mag-hold ng cellphone. Parang maganda yung araw ko ngayon ah. Dahil siguro sa birthday ko lang. Good mood. Hindi sana ako absent ngayon eh pag hindi lang nagpa-renew ng lisensya. Kahit birthday ko eh, pumapasok pa din ako. Hindi ako nag-absent ngayon lang. Kasi kailangan nang magpa-renew ng lisensya para good. At wala tayong problema sa pagbabiyahe. Tayo ay legal, not illegal. So andito na tayo guys sa parkingan ng motor. Papark lang ako ng motor. Hanap lang tayo guys ng parkingan ng motor. So bili lang tayo guys ng ano, pang spaghetti.
So nandito na nga ako guys sa supermarket Robinson. Yan, at kumuha na ako dito ng basket. Yan, at uh, inuna ko na yung oh, inuna ko yung mayonnaise at sinunod ko na din yung pasta na uh, gagamitin natin para sa ano. At yan, kumuha na rin ako ng tinapay, sliced bread at cream, all-purpose cream. At sinunod ko na din yung sauce, tomato sauce. Yan, at kumuha na rin ako ng ano guys, hotdog, dagdag meat. At yan, bumalik na ako para kumuha ng cheese. At yan na lahat yung napamili ko guys.
Tapos bigla ako napatingin sa cake guys, pero wala akong pambili. So ito na yung napamili natin guys. Mabot din ng kulang san, ay, san, six hundred. Naka-budget lang talaga. Ako yung tipo ng tao na ano, marunong mag-budget sa ano, gastusin. So pauwi na tayo guys. Bali hapon ko na lang pa ito lulutuin guys. Kasi may pupuntahan na ako. Punta muna ako dun sa ano, shop namin. May gagawin lang saglit.
Update ko na lang kayo mamaya ulit guys pag nagluto na ako.
So yun guys, uh, simula na ako magluto ng request ni Missus na ano, spaghetti na ano, yan, pang macaroni.
Spaghetti. Mac.
Oo.
Mac.
Ngayon ko ito try ito.
Spaghetti.
Mm, naka handa na lahat yung mga ano guys, gamitin ko. Yan. Sauce, sauce niya, tapos yan, naglagay lang ng cream.
Ayan po yung kwan.
Tapos baka, tsaka cheese. Yan. Dito, sibuyas. Yan na. Wait ko na lang siyang kumulo guys, para may luto ko na to. Kasya kaya lahat to?
Hindi ka lang. Hindi ka ah.
Baka mapuno naman to. Pwede muna ng kalahati.
Kalahati muna ah.
Kalahati na lang, no?
Hmm.
Hmm. Kalahati lang para baka mapuno yan. Yan guys, at kumukulo na siya. Ilagay ko na tong ano, mac macaroni. Yan guys, lagay na natin. Mga kalahati lang to, baka sobra eh. Saan na kaya yan? B? Baka mapuno.
Try mo muna yan ah.
Ha?
Try mo muna. Kalahati na ba yan?
Oo, kalahati na.
Oo. Yan muna ah.
Baka na. Dito daw ako konti.
Tindahan mo ko konti. Yan.
Baka na yan. Baka sumobra siya eh. Diba?
Baka umapaw na lang.
Hmm, umapaw siya, wala na. Puno na. Yan guys, uh, lutuin ko lang muna to guys. Tapos suot ko na rin yung ano mamaya. Yung sauce niya. Yan, nakahanda na sila. Lutuin ko na lang kapag yan guys, kumukulo na. Haluin ko lang baka dikit-dikit eh. Kaya nilagay ko ng mantika to. Kaya hindi sila magdikit-dikit. Yung kulang to, di lutuin pa natin yung isa mamaya. Yung kalahati. Kung kulangin mo. <laughs>
So, yan.
Hmm. Ayan. Ah, ano ka muna. Maluto ka muna. Yun guys, ah, malapit na siyang maluto. Pero akala ko hindi pa. <laughs> Hindi pa siya, hindi pa siya malapit maluto. Matagal pa. Kasi matigas to eh. Para lang tayo nagluluto ng kanin. Ay bigas pala. Kasi pag kanin eh, ano na yan eh. Sinangag na yan eh. Oh. Tapos sunod na natin tong sauce mamaya. Pagkatapos nito. So yan guys, luto na siya. Hanguin na natin, mainit. Meron itong hawakan. Aw. Wala tayong hawakan dyan. Ito na lang. Yan guys. Mainit kasi. Hindi naman siya mapuno. Hindi naman siya napuno.
Sakto lang naman.
Super.
Oh.
Sabi wala pa kang ano, limitan mo.
Yan. Konti lang. Ay, strain na natin. Ginawa kong strainer yung ano, yung steamer.
Kanina.
Matagal to. Hmm. Toka muna. Para may ano ko. May buhos ibang tubig. Init. Bari-bari apo. Init. <laughs>
Gamit gamit.
Init siya. Init lang.
Ah.
Hawakan.
Hawakan nila.
Hmm. Sakto lang. Lutuin na lang ulit natin yung isa mamaya kapag pag kinulang.
Oo.
Diba?
Hmm.
Diba?
Hmm.
Diba?
Diba?
Oh.
Parang kakalangin mo na. Hmm, sakto lang. Kasi yan oh. Wala nang paglagyan ng ah, meron pa doon, di ba?
Hmm. <clears throat> Hmm?
Meron pa doon.
Transfer ko muna dito. Yun na lang. Tuloy na natin konti tubig. Okay guys, sakto lang.
Ito lang guys.
Sakto lang na napuno to. Dito ilalagay mo yung sauce. Papa, ibabo ko yung sauce na lang dito. Pero puno na masyado. Bawasan na lang natin mamaya.
Hmm, bawasan mo yun.
Oh.
Hatiin mo.
Yan, mahulog, sayang. Mm.
Sarap.
Tap.
Sarap sarap sauce.
Sauce na lang.
Ah. Sarap.
Sunod ko yung sauce.
Ay, sauce.
Mm. Pwede natin yung sauce niya. Nakahanda naman na yung ano. Nakahanda naman na yung Nakahanda naman na yung ano.
Kain na lang tayo mamaya.
Oo.
<laughs>
Kailan tayo mamaya.
Anong pan yan? Anong pangalan?
Mac McPaghetti.
Magpageti. Magpageti.
Ewan ko. May pangalan yan eh. Kalimutan ko na.
Tulog mo lang sa paktik.
Hmm. Ito sa TikTok. McPaghetti. Happy birthday to you.
Kumakanta pa siya.
Ah.
Kumakanta pa siya guys.
Happy birthday
Happy birthday to you.
birthday to you.
Birthday na kami.
Hmm? Hindi.
Birthday na naman.
Hindi ko birthday.
<laughs>
Ikaw lang nagpaluto sa akin ng ganito.
Pero birthday mo ah.
Hindi.
Ayan.
Matagal pa birthday ko. <laughs>
Hello, birthday na ngayon.
Oo. <clears throat>
Kaya nagpaluto ako sa kanya Mac spaghetti.
Di sana ako maghahanda eh.
Uh, First ay.
Di sana ako maghahanda. Wala. Request mo to eh. Kaya lutuan ka.
Sabi ko. Sabi niya, request ko kanya.
Hmm.
Matagal ko na kasi nire-request ko yan kasi. Pero hindi kasi hindi nakakatikim. Pero ibang version.
Kailan? Kailan yung ano?
Yung last.
Yung lutuan kita ng ganito?
Tagal na.
Tagal na ba?
Tagal na din.
Kailan ba?
Hindi mo maalala na.
Oo. Hindi mo na maalala.
Yeah.
<clears throat> Ayun, lulutuan kita.
Parang last year, last year, last year na yung ata yun.
Nang, lutuan kita ibang version. Hindi siya yung pasta na pahaba. Ito iba. Pang, pang macaroni. Yeah. Para may lasa. So, lagay na natin yung hotdog. Para masabay ng maluto.
Yung dog.
Hmm. Idol pa yan, ah.
Ay, dog dog.
Idol dog.
Ay, dog dog. Hot dog.
Idol. Idol.
Mm-mm. Pero kumain.
Hmm. No, parang, parang kadami. Parang kadami. Oh, puno yata itong ano. Yan, okay lang yan.
Oo.
May rekado naman na yan. <clears throat> Lagyan na natin to para minsanan.
Parang ko na.
Hmm? Parang?
Parang nakuha yung kanya na.
Parang.
Aapaw yan. Hindi.
Ewan ko. Sarap. Hmm. Parang sauce. Hmm. Natitikman ko na spaghetti. Natitikman ko na siya. Napupuno to sigurado.
Oo, uh, gano'n yan.
Sakto lang.
Sakto lang.
Oo.
Sayang. <laughs> Pawisin na siya eh.
Hmm. Init eh.
Pinapapawisin siya.
Pati yung pagpapawisan kayo. Malapit nang maluto ang ano mo. Favorite mong spaghetti.
Spaghetti. Mac spaghetti.
Oh.
Mac spaghetti.
Your favorite is Hera.
Pero ibang version.
Oh.
Ibang version niya guys.
Pang ano, pang ano siya.
Kasi may one pa siya. Mayonnaise at saka ano yan.
Mm. Mm. Sarap.
May cream pa siya.
<clears throat> Mm.
May cream. All-purpose cream.
Mm.
Saka Eden cheese.
Tapos ito, lagyan na natin to. Para minsanan na.
<laughs>
Oo, gusto ko yung medyo mas creamy din eh. Medyo mas creamy.
All-purpose cream.
Uh-huh.
Puno yan, puno.
Mm. Puno.
Tapos susunod nyo na yung mayonnaise. <laughs>
Sarap yung money. Hindi ko lalagay lahat to. Para, para may palaman tayo.
Ito yung palaman mo.
Mas maganda to kasi ano, mas madami kang makakain. Dito pag ako nagluto.
Oo.
Kasi pag bumili tayo, hindi.
Mahal. Pag bumili ka.
Baga, konti lang yung makakain natin.
Kulang pa ah.
Hindi siya ano, hindi siya sa, hindi siya tawag dito. Baga, bitin.
Okay.
Mm.
Hindi siya sulit.
Mabibitin ka lang. Tuloy na natin po.
Puno na guys yung ano, video niya. Ang sarap eh.
Hmm. Kaya natin kumulo. Panood ko lang kasi to.
Ha?
Napanood ko lang. Yung si mama naman, yung ginawa niyang sopas. Ginawa ni mamang sopas, ano, uh, alam mo pang talagang pang spaghetti naman.
Hmm.
Yung pasta niya.
Ang spaghetti mo.
Yung, uh, yung ginawa ni mamang pang sopas naman. Baliktad. Baliktad kaming dalawa.
Magaling kasi siya magluto.
Hmm.
Ako kasi hindi ako magluto.
Dali lang magluto pag ano, gusto mo.
Pero pag ano.
Puno. <clears throat> Punong-puno.
Puno siya guys. Tikman niya. Ako din. Sarap. Delicious.
Parang spaghetti.
Ano, spaghetti yan. Ano nga?
Mm, sarap.
Huh?
Hmm.
Lagyan mo yun pa ng cheese.
Hindi na, pagpalaman na lang natin to. Ayos naman nilasa. Hmm, nabasa. Ayan ko lang kumulo. Natalo yung ano? Natalo yung ketchup.
Ha?
Natalo yung ketchup.
Bakit? Ano lasa niya?
Puro cream, cream na.
Cream.
Cream na siyang lahat.
Pero masarap siya.
Hmm. Parang manok.
Lasang.
Parang manok.
<laughs>
Bawasan ko tong ano. Oh, di ba?
Ay, yan na yan.
Oh, sarap nito, oh.
Ay.
<laughs> Ayan na, aking handa.
Ayan na yung handa. Handa niya, guys.
Oh, di ba?
Hmm.
Perfect yan.
Marami nga sauce.
Dapat maubos mo yan.
Ay, ako lang mag-ubos yan.
Oh, ubusin mo yan.
<laughs>
Dapat maubos mo to.
Ubus yan ah.
Oh?
Favorite yan eh.
Ha?
Favorite ko yan.
Oh, sigurado ka.
Oo.
Oh, yan na, Rod. Yan na tayo.
Kaya one juice.
Oh. Ha?
Ay.
Bili ka na.
Yun, oo na. Oo, ah, salamat.